Today, kukunin natin ang blind bag natin. So, request po kayo dyan. Ulit kasi. <laughs> yes. Ito. Ayan, guys. Lagay lang natin. Buksan and boxan lang natin. Ay, ilaw. And also, Patayin na. And, books. There you go. Tara. Since binuksan na natin ang ilaw, say hi to my daddy bear muna. Hello. And say hi to me. Hi guys, welcome to my vlog. Before we start to ako, i unopen unboxing yung blind bag. Like and subscribe na kayo diyan oh. Dali na. 3 2 1. Pag okay na ba? Let's get this vlog started. First, i open na yung cabinet. Basket, I mean. Hindi ko alam anong tawag. Ayan. Kuli natin yung blind bag natin. So, wala pa kong nirequest, pero, start ako sa K-pop. Alis ko lang itong baraha ko. Lagay lang yung dyan, dyan. Lahat ng nakatakip. Yan mo. pa ako, guys. <laughs> so, mag-start muna tayo sa singular. Singular. Or, request kayo dyan. Tingin ko lang lahat. Tingin ko lang lahat ng day bag. So, guys. Ginawa ko lang, by the way, yan sa sarili ko. So, hope you guys like that, actually. And, if gusto niyo po mag, uh, mag comment lang po kayo dyan. At, ito, <coughs> at, paano niyo po? Pa-comment down below lang po kung anong gusto niyo din. So, ayan na. Inayos na natin ulit. And, ito na yung mga, ano? Blind bags. Ito lang ate, baliktad. First, meron tayong K-pop na photocards. Ayan. Ayan, kita niyo po. Photocards. Okay. So, Ayan, K-pop photocards. And there's my nails. <laughs> so, ilalag. So, ano, i-tag po sa comments. Ito yung one. Type nyo one kung gusto nyo i-open ko to first. I-type nyo 2 if gusto nyo i-open ko tong maloy. type nyo three if gusto nyo i-open ko yung blue background. And it type new four if gusto nyo i-open yung singular. And it type new five if gusto nyo i-open ako itong bini photo. So comment lang. And six if gusto nyo ako i-open yung stickers. So bye na guys. Bye guys. Hope y'all enjoy. Mm, bye. Bom, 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 bom.